Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo sampu, versikulo dalawampu't lima hanggang tatlumpu't pito. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa talinghaga ng mabuting Samaritano, sapagkat may isang dalubhasa sa kautusan na nais subukin ng Panginoon. Tinanong niya ang ating Panginoong Yesus, ano ang dapat kong gawin upang magkaroon ng buhay na walang hanggan? At sinagot siya ng ating Panginoon, ano ba ang nakasulat sa kautusan? At sumagot ang dalubhasa, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. At sinabi ng Panginoon, iyan ay gawin mo at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Upang wag lumabas na kahiya-hiya ang dalubhasa, nagtanong pa siya ng isang bagay. Sino naman ang aking kapwa? At dito ibinigay ng ating Panginoong Hesukristo ang talinghaga ng mabuting Samaritano. Ang mga Samaritano ay itinuturing ng mga Hudyo na marumi. Bagamat ang mga Samaritano ay sumasamba rin sa Diyos, hindi sila tinatanggap sa Jerusalem. Ang ibig sabihin, mababa ang tingin ng mga Hudyo sa mga taga-Samaria. At ito ang ibinigay na talinghaga ng Panginoon. May isang tao raw na naglalakbay, bumababa mula sa Jerusalem papuntang Jericho. At doon siya ay hinarang ng mga tulisan, kinuha ang kanyang damit sa kanyang katawan, binugbog at iniwang halos patay na. At habang nakahundusay ang lalaki, may isang paring Hudyo na dumadaan, at nang makita niya ang taong nakalupasay at nakahandusay sa lupa, lumihis siya at nagpatuloy sa kanyang paglalakad sapagkat siya ay papanik sa templo. Dumaan din daw ang isang Levita, ngunit nang makita niya ang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nakita niya ang biktima at siya'y naawa.
Nilapitan niya ito, binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at binendahan. Pagkatapos ang lalaki ay isinakay sa Samarit ng Samaritano sa kanyang asno, asno at dinala sa bahay panuluyan upang maalagaan. Kinabukasan, binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, alagaan mo siya. At kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran ko sa aking pagbabalik. At hinarap ng ating Panginoong Hesus ang dalubhasa sa kautusan. Sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan? Sumagot ang dalubhasa, ang taong tumulong sa kanya. Sabi ng Panginoon, sige, ganun din ang iyong gawin. Ang talinghagang ito ay isang napakagandang larawan kung saan ipinapaliwanag ng Panginoon kung ano ang ibig sabihin ng totoong pag-ibig, ng totoong pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa. Ang ibig sabihin, ang pag-ibig ng Diyos ay kayang mahalin kahit ang itinuturing na marumi, ang halos patay na, ang nakahandusay sa lupa. At ang ebanghelyong ito ay patungkol sa buhay ng sangkatauhan, sapagkat ang Jerusalem ay nasa bundok ng Sion, napakataas, at naroon ang lugar kung saan maigting ang ugnayan ng tao sa Diyos. Ngunit ang taong ito na halos mamatay ay iniwan ang ugnayan sa Diyos, lumayo sa Jerusalem at bumaba papunta sa Jericho. Ang Jericho ay isang lugar na malapit sa patay na dagat sa bayang Israel, at ito ay napakalalim, mas mababa ang lugar na ito kaysa sa lebel ng tubig sa dagat. Ang Jericho ay larawan ng isang lugar na totoong napakalalim. Ang ibig sabihin, itong taong ito ay iniwan ang ugnayan sa Diyos at bumagsak sa kailaliman ng kahungkagan sa buhay. Ikalawang bagay, ang Jericho ay lugar kung saan naroon ang mga pumipigil sa mga bayan ng Diyos na pumasok sa lupang pangako. Ang Jericho ay larawan ng kaaway. At ang Jericho ay galing sa salitang Yareyak, salitang Hebreo na sumisimbolo sa buwan, sumisimbolo sa kadiliman. Kaya nga ang taong ito ay humiwalay sa Diyos at bumagsak doon sa napakalalim na kalagayan. Bumagsak doon sa kalagayan ng kadiliman. Bumagsak doon sa pagiging hiwalay sa Diyos.
At noong siya ay hinarang ng mga tulisan, ang tulisan ay larawan ng kaaway ng Diyos, ang dyablo. Halos siya ay mamatay sapagkat ang kaaway ng Diyos ay nais kunin ang kanyang buhay. Siya ay sinaktan, siya ay sinugatan at iniwang nakalugmok sa lupa. Sa tuwinang tayo ay hihiwalay sa Diyos, ang kaaway ng Diyos ay sasaktan tayo. Tayo ay susugatan. Maaring hindi sugat na pisikal, kung hindi sugat sa kaluluwa at espiritu, sanhi ng mga kasalanan. At iiwan tayo ng diablong nakahandusay sa lupa. Marumi, duguan, halos wala ng buhay. Ang huminto para tulungan ng taong ito ay ang Samaritano. Samaritanong itinuturing din na marumi, itinuturing din na hindi karapat-dapat sa Diyos. Napakahalaga ng larawan na ito, sapagkat ang larawang ito ay nagaganap sa katauhan at sa pagiging Diyos na nagmamahal ng ating Panginoong Hesus. Ang ating Panginoong Hesus ay naroon sa itaas kasama ng Diyos Ama. Ngunit siya ay bumaba kung paano ang taong ito ay lumayo at bumaba sa pinakamababang kalagayan. Bumaba ang ating Panginoong Hesukristo upang hanapin tayong mga nasa dilim at nalugmok, sugatan at halos wala ng buhay. Tayo ay kanyang hinugasan, nilagyan ng langis, binuhusan ng alak, at tayo ay dinala sa bahay panuluyan. Sabi ng mga ama ng simbahan, ang bahay panuluyan ay ang simbahan. Tayo ay dinala ng ating Panginoong Hesukristo sa simbahan upang unti-unting alagaan, gamutin at palakasin. At siya ang nagbigay ng bayad para sa taong binugbog ng mga tulisan. Ang totoo, ang Panginoong Hesukristo ang nagbayad upang tayong lahat na nahandusay, nakalupasay at nakalugmok sa kadiliman at kasalanan ay bumangon muli at magkaroon ng lakas, humarap sa buhay at bumalik sa Jerusalem. Ang ibig sabihin, bumalik sa ugnayan natin sa Panginoong Hesukristo. Kaya nga, ang tanong, sino ang kapwa? Sino ang mabuting kapwa? Ang ating Panginoong Hesukristo, na bagamat siya ay Diyos, ay naging kapwa-tao natin. Isang Diyos na naging tao. Isang Diyos na kinuha ang ating laman. Isang Diyos na kinuha sa kanyang katawan ang ating mga sugat, ang ating pagkahandusay, ang ating pagkalugmok. Nung ipinako siya sa krus, ayun ang larawan ng isang taong walang buhay. Isang taong marumi, isang taong naliligo sa sarili niyang dugo. Ayun ang larawan ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat ayun ang larawan nating lahat. Kinuha ng ating Panginoong Hesukristo ang ating kalagayan upang tayo ay ibalik sa bahay panuluyan, alagaan, palusugin sa loob ng simbahan. At sabi ng Panginoong Hesukristo, siya raw ay may magbabalik. Kung may kailangan pa siyang bayaran, ay babayaran niyang muli. Napakagandang ebanghelyo. At kung pagninilayan natin ang ating buhay sa loob ng mabuting balitang ito, makikita natin na ang Panginoon ay hindi lumihis. Ang Panginoon ay hindi tayo iniwasan. Nung dumaan siya sa ating buhay, kinailangan niya tayong pasanin, kinailangan niya tayong tulungan, at kinailangan niya tayong bigyan muli ng buhay. Magpasalamat tayo sa araw na ito, araw ng Linggo. Linggo ay araw ng kapahingahan. Inaanyayahan tayo ng Panginoon na magpahinga sa kanyang pag-ibig, magpahinga sa kanyang piling. Isang araw ng muling pagkabuhay. Ang pangako ng Panginoon sa ebanghelyong ito ay maaaring muling bumangon. Kapiling siya, kasama siya. Maaaring maghilom ang mga sugat ng nakaraan at maaaring magsimula ng isang bagong buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.